Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po muli sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po ako at isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay upang mamahalin kayo at lalong ma-obsess, ma-obsess ng husto sa iyo ang iyong karelasyon. So kayo ba ay may karelasyon na nais mong talagang siya ay ma-obsess ng tuluyan sa inyo? So ito po uh, ay gamit po ang maliit na salamin. Tiyakin po muna ninyo na buo ang inyong loob dito dahil ito po ay isang napakapangyarihan, naka, napakamakapangyarihang spell na maaari nating gawin. Samahan lamang ninyo ng isang daang porsyentong paniniwala at tiyak po na ang inyong kahilingan ay mapagbigyan. Maaari lamang natin itong gawin sa araw po lamang ng Biyernes. Okay? Biyernes po lamang alas, alas dose, saktong alas dose ng hating gabi ng Biyernes. Ang gagawin po lamang ninyo, kumuha kayo ng maliit na salamin. Maliit na salamin po lamang. Doon sa maliit na salamin ay isulat mo ang kumpletong pangalan <clears throat> ng ating target. So halimbawa, ang pangalan ni target ay si uh, Jason Abalos. So si Jason Abalos, isusulat mo doon ang pangalan ni target. Okay? Kumpletong pangalan. Ngayon, kapag nakalagay na, titigan mo ng husto ang salamin kung saan mo isinulat ang pangalan ni target. At paulit-ulit mong ibulong. Paulit-ulit mong ibulong ang kanyang pangalan. Pagkatapos ng kanyang pangalan ay ang kanyang iyong kahilingan. So pangalan at sasabihin mo, ikaw ay tuluyang, uh, ikaw ay tuluyang mauobsess sa akin. Walang ibang magiging laman ang iyong puso at isipan anuman ang iyong ginagawa, kundi magiging ako at ako lamang. Pakamamahalin mo ako ng habang buhay at hindi ka na titingin pa sa iba. Ulit-ulitin mo itong ulit-ulitin mo itong bigkasin, pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan, hanggang sa twenty-one na beses. Kailangan guys, ang pagbigkas natin ay talagang malinaw ang ating pagkakabigkas ng kanyang pangalan. Ganun din po ang ating hiling. Okay? Pagkatapos ninyo itong mabigkas ng twenty-one na times, ay maaari na nating itabi ang salamin. So hayaan mo lamang, hayaan mo lamang doon yung kanyang pangalan. So pwede tayong gumamit ng lipstick, pwede tayong gumamit ng anumang panulat, kung anumang panulat, basta't ang mahalaga, mababasa at mababasa, mababasa natin ang, kan- ang kanyang pangalan doon sa salamin. Kailangan walang ibang nakakaalam nito at walang nakakakita sa iyo na ginagawa mo ito. Okay, pagkatapos po nating mabigkas na twenty-one na times ang ating hiling, ang pangalan at ang kanyang hiling, ay maaari na nating kalimutan ang ginawa nating ritual. So maaari mo nang burahin ang inilagay mo doon or ang iyong pangalan na isinulat mo doon sa salamin at huwag mong isipin ang ginawa mo dahil makikita mo ang unti-unting resulta ng iyong ginagawa basta tama po ang iyong ginagawa at buo po ang tiwala. Muli, gagawin lamang ito ng araw ng Biyernes, saktong alas dose po ng gabi.